Andito po ako ngayon sa may Simbahang Bato. Dito po sa may Barangay San Gabriel, Laurel, Batangas. Ayan po, ang ganda po dito sa paligid ng Simbahang Bato. Kilala po itong simbahan na ito dito sa Batangas dahil po sa makasaysayan po itong Simbahang Bato na ito na itinayo pa ng mga Prailing Agustinian noong eighteen hundreds. Uh, isa po ito sa mga simbahang bato dito sa Pilipinas. Ayan. Kilala po ito at dinarayo ng mga lokal na mga turista bumibisita dito upang makita ang simbahan at makapagdasal, makapagnilay-nilay. Pwede po kayong magbisita iglesia dito, lalo na po ngayong malapit na po ang Holy Week.
Good day mga idol. Punta ako ng Laurel, Batangas sa may Simbahang Bato. Sana yan ang manggahan. Shortcut lang tayo dun sa unahan. O, samahan nyo lang ako mga idol at ipapakita ko sa inyo yung lugar na aking pupuntahan ngayon sa Laurel, Batangas. Yan, dito po ang ano, shortcutan. Dito na tayo sa Governor's Hill Subdivision dadaan. Nakakatakot kasi mismo doon sa highway. Daming mga sasakyan. Ah, nakakatakot din sa ano, sa mga nagbabike. Ayun, may baka pa doon, no? Yung pakaliwa, uh, gateway. Sana maganda ang panahon ngayon mga idol para makarating ako ng maaga sa sa may Laurel, Batangas. Makita nyo ang simbahang bato doon at yung Black wall na inaayawan ng ibang mga bikers dahil sa sobrang tarik nito. Yung iba nagsasabi pa nga na yun ay gateway papuntang langit dahil sa sobrang tarik nito. Dadaan din tayo dito sa may Our Lady of Guadalupe Parish Church. Dito sa may, yan, tapat lang po ng Gateway Business Park. Dito sa may General Trias, Cavite. Simula uh, Gateway, panayad na po nito ang ahon papuntang Tingnan niyo po yung ano, truck. Hirap na hirap pababa siya dito sa may ano, daan na to. Kailangan po dahan-dahan lang pagbaba dito kasi ano, yung may siko pa dito na ano, mahirap na, baka biglang bumulaga yung sa
Pakanan lang po tayo dyan sa unahan. Huwag po tayong kumaliwa kasi sa tulay na yan dahil iba po yung way doon sa kaliwa. Kaya pakanan lang po tayo yan. Dire-diretso na po yan papuntang Simbahang Bato ng Barangay San Gabriel, Laurel, Batangas. Ayun, dito na po ako sa may Barangay San Gabriel, uh, Laurel, Batangas, sa may ano, labas ng Simbahang Bato. May parking ano lot. So, ito po sa labas ng Simbahang Bato. Yan, may mga nagtitinda po dito.
twenty pesos na. Ilan po kayo ng kandila, souvenir.
Sige po. <laughs> Magkano yung mga souvenir nyo, te?
twenty-five lang dito. Dito kasama ito.
Ah.
thirty-five, mga one hundred fifty, one fifty.
Ah. Ah.
Tuyo.
Oo. May mga nagtitinda din dito ng ano, tuyo. Ayan. Open po itong Simbahang Bato twenty-four hours.
Nagbibisita iglesia, ayan, pwede po kayong pumunta rito. Lalo na po ngayong malapit na po ang Holy Week. Ayan, pasyalan po kayo dito sa simbahan at pwede po kayong magdasal. Ayan, para sa health ng ating mga mahal sa buhay. Ayan, may wishing well din po dito. Pwede po kayong mag-wish, maghulog po ng barya dyan sa balon. Ayan.
Dapat eh, nag-wish muna kayo bago ano?
Oo nga, nag-ano nga.
Maghagis. Bago maghagis ng barya. Mag-wish ka muna.
Ay, masigaw talaga eh.
<laughs> Yun, marami pong namamasyal dito sa Simbahang Bato.
Kaswara eh. Shout out po kami, Macy!
<laughs>
Shout out sa taga-Balayan.
Yun, mga taga-Balayan po.
Shout out sa Papa.
Ayan.
Ano po daw pangalan ng YouTube niyo?
Ah, Lops Olaguir po.
Hon!
Mga taga-Balayan po kayo?
Apo.
Oh, shout out sa mga taga-Balayan. Yan, nandito po sila sa ano, Simbahang Bato.
So, yun. Shout out po sa mga nanonood sa video ko, sa mga nag-subscribe sa channel ko, YouTube channel ko na Lops Olaguir. Ah, maraming salamat po. Ah, shout out rin kina Darius Pereña, Mangiibon ng Indang, ah, Arnel Dison from Germany, ah, Reggie Ocampo, ah, Kamotmot T V, ah, sa lahat ng mga nag-subscribe sa Kabakal Vlog Poland, thank you sa support, at kay Tropa Motovlog. Ah, so yun lang po and God bless.